How can you see into
Nako, napakatotoo nun. Nobody loves the warrior until the enemy is at the gate. Walang nagmamahal sa security guard until may masamang tao na nandiyan sa pintuan mo. Walang nakakapansin sa daing ng isang padre de pamilya o ng isang panganay na lalaki hanggat may trouble o may magnanakaw sa bubong mo. Madalas, laging naietsapuwera yung mga warriors. Tapos yung kanilang aggression dahil warrior sila, yung kanilang pain ay nami-misinterpret as minsan akala tantrums, minsan akala bugnutin, minsan. Pero it's just a pain, frustration, and everything. Yan yung pinagdadaanan ng mga normal na lalaki. Ako, para sa akin, lahat ng lalaki ay warrior kasi the moment na may pumasok sa tahanan mo, lalaki yung nakahandang ialay yung buhay niya. Ako, <clears throat> ayoko ng mga gulo-gulo. Sa buhay ko ngayon, ang dami kong pinagkagawa. Nag-busy ka maghanap ng pera. Mine-maintain mo yung bahay niyo. Minsan, pagod na pagod ako, nag-ayos ako ng tulo ng bubong ng bahay namin tapos biglang may riot sa labas. Mga boarder ko pala yung involved. Sa sobrang kailangan kong i-defend yung sasakyan ko nakaparada sa labas, tsaka ayoko makapasok yung mga humahabol sa kanila. Napilitan akong bumaba. Mag-isa. Unarmed. Kasi ayoko mag-armasan yung sarili ko dahil lalabas ako ng pamamahay ko eh. So kailangan mo siyang ipilit i-defuse habang may mga posibilidad na masaksak ka, mahampas ka, umilag-ilag ka ron. Kasi kailangan ko itulak paloob yung mga boarder ko. At kailangan maintindihan ng mga umatake sa kanya na hindi ko hahayaan pumasok sila sa bahay ko ng buhay ako. So, ganun yung mga nangyayari. Tapos, kinabukasan nun, may schedule ako na ipagamot yung kapatid ko.
Yun ang mga consequence. Hindi ko naman, gusto kong maghuramentado. Gusto kong sana nanguha ako ng taga. Pinagtataga ko silang lahat mga putang ina nila. Kaya lang, kasi kung patayin lang, kaya ko naman eh. Kaya lang, I have to be very careful and mindful dahil buntis yung asawa ko noon. Tapos, yung consequences ng actions, mahirap mapurnada ng ganun. Kaya ako pa naman yung taong hindi mahilig tumawag ng tulong kasi wala naman akong aasahan madalas. Lahat ng tao busy, lahat ng tao may pinagdaraanan. So, yung mga taong ayaw mong istorbohin, yun ang may istorbo ko. Pag ako nakulong, nanay ko, kawawa naman, tanda na, tiyahin ko siguro. <clears throat> Hindi man nila kaya yun. So, I have to be very careful. Yun ang consequence ng pagiging isang lalaki. Kahit na gusto mo magpahinga, pag mayroong problema, automatic ikaw. Nobody loves the warrior until trouble is at your door na eh. So, pero sa ating mga lalaki, the best na pwede ko sigurong i-advise is huwag tayong gumawa ng trouble sa isa't isa para mapanatag tayo. Di ba? Kasi tayong mga lalaki, may pamilya rin tayo eh. So, yung ayaw nating mangyari o gawin sa pamilya natin, huwag na lang natin gawin sa iba. Ganun na lang siguro kasimple. And let's keep things sa usapang lalaki. Di ba? Yung pwedeng pag-usapan, pag-usapan. Yung pwedeng daanin na lang sa suntukan, dalawa lang kayo sa isang kwarto, ganun na lang. Huwag na kayo mag-involve ng ibang tao. Usapang lalaki na lang. Kasi magulo yung istorbo. And that is something that we have to endure as men. Talagang titiisin mo yun. Pag nasiraan ka ng sasakyan, ikaw, sama yung anak mo, maliit pa, ikaw, bumabagyo, bumabaha, kalamidad, lilikas mo yung pamilya mo, ikaw. Ganon, ganon ang buhay nating mga lalaki. So, ano lang tayo, stay strong. Yosi-yosi lang sa gilid. Tulog-tulog mahaba pag may time. <laughs>